Hi guys! Good morning! So guys, katatapos ko lang kumain. So, di ba tayo mga ano, yung culture nating mga Pinoy, after nating kumain, talagang naghahanap tayo ng sweets, mga panghimagas. Ganun ako guys. Ganun na ganun ako guys. Talagang after kong kumain, dapat meron tayong minatamis na something dyan guys. Diba kahit ano yan, kahit lollipop yan. Basta matamis guys. So ito ngayon, yung girlfriend ng anak ko, pumunta sila ng Baguio. So may pasalubong siyang peanutbrittle. Sarap! Ako lang nakaubos guys, ayan oh. Ayan guys. Saka yung ano, yung lengua nila. Yung lengua, ang sarap! Ang sarap guys, papak-papakin. Kagabi, late na ako nakatulog. So, humapdi yung sikmura ko. So, ito yung in-snacks ko kagabi. Ang sarap, grabe. Eh, ang layo-layo pa lang. Parang ewan ko, meron iba yung lasa ng Baguio peanutbrittle, di ba guys? Hindi siya ganun kasakit sa lalamunan. Hindi siya ganun katamis. Although matamis, pero hindi ganun kasakit. Ewan ko kung ano yung sugar ang ginamit nila. Ang sarap. So, ako lang nakaubos. Ayun nga ba guys? Mga Pinoy, di ba guys? Or baka may sweet tooth pa ako guys. Dahil siguro sa sweet tooth ko kaya after kong kumain. Meron namang ibang taong hindi ganun, di ba guys? Yung after nilang kumain, hindi sila naghahanap ng ano nila, dessert. Ako guys, talagang ano. At saka isa pa pala guys, pag kumakain talaga ako ng matamis, ang dami ko naiinom. Yun din yung ano ko. Parang ito na rin yung ginawa kong parang madami akong mainom. Kasi di ba pag kumakain ka nito, parang uhaw na uhaw ka. Ang harap. Ako lang talaga nakaubos nito. Inuunti-unti ko lang. Kapag naubos, di ba guys? <laughs> Back to ano na naman tayo. Excuse me. Back to cloud 9. Yung crinkles na maliliit. Yun. Ang harap. Naalala ko yung lola ko nito, guys. Ang galing, ang galing gumawa ng pili. Piling linalagay niya. Shout out. Taga Bicol, mahilig sa pili, di ba? Alala ko nung bata ako. Pupunta kami sa kamag-anak namin sa ibang lugar. Hihingi kami ng ano, pili. Walang tapon ano dun, ang tapon lang dun yung shell eh. Yung balat nun, di ba? Ilalaga mo, kakainin mo, sarap. Maano-ano, magata-gata yung balat ng pili.
Tapos, di ba, bibiakin mo yung shell para makuha mo yung laman. Ang sarap. Pag gumagawa yung lola ko, the best talaga yung lola ko, guys. <laughs> The best yung mga luto-luto, guys. Ang galing kahit anong ipaluto mo. Galing. Gagawa siya. No, pinapanood ko siya noon eh. Pili, tapos papaano siya ng sugar. Ay, lalatag niya sa mesa. Uhi. Akong taga-hila-hila nun, di ba guys? Hinihila-hila doon. Tapos akong tagalagay ng mga pili nuts. Ang sarap. Kaya naalala ko yung lola ko nito. Parang ganito rin lasa yung gawa ng lola ko eh. Ang sarap. Ayoko nang tigilan. Kasi pag kinain mo guys, hindi mo na matigilan eh. Magme-melt siya. Pag tinitipid-tipid ko guys, kasi di ba paubos na. Pag tinitipid ko, pinimelt ko na lang sa bibig ko. <laughs> Sarap. Walang nakaubos nito. Ewan ko ba? Bakit ang hilig ko sa matatamis? Nung isang araw nga nahilo-hilo ako. Kakakain ko siguro nito. Tikman natin yung lengua, guys. Di ba? Unti na lang. Mamaya, kakape ko to. Sarap. Ang lasa niya. Sarap talaga, guys. Parang hindi siya ganun katamis. Parang may nalasahan akong ano niya. Hindi ko masabi kung ano yung nalalasahan kong yun eh. So guys, yung mga pupunta dyan ng Baguio na taga Manila. <laughs> Guys, pasalubungan niyo naman ako ng ganito. Lengua. Ano bang ano dito? Lengua de gato. Oh, lengua de gato. Hindi ko makita eh. Lengua de gato. Ang sarap. Saka guys, ano peanutbrittle. Ano tayo? Tawag doon. Ano yung palitan? Trade. Ay, trade ko guys ng ano, malunggay. <laughs> Ay, anyways, shout out pala kay Anime World. Thank you. Huge shout out sa iyo, Anime World. Thank you for watching sa mga videos ko.
Guys, please, if you haven't subscribed yet, please do subscribe and hit the notification bell para po updated tayo sa bagong video. <laughs> So, Miss Zainab. Abay, ganun eh. So, ayun guys. Ito lang guys, mauubos ko na eh. Hindi ko uubusin kasi mamaya pa merienda. Thank you for watching. Thank you for today. Bye-bye.